Hi guys, magandang araw. Sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng gate na naka-miter cut ang tubo. Ito nga pala ang cutting disc na ginagamit ko. Marami kasing nagtatanong sa akin kung anong cutting disc ang ginagamit ko. Sunrise nga pala ang brand nito. Sa pagkat nga pala ng tubo ay gumamit tayo ng angle grinder na may guard at nagsuot tayo ng protection sa mata upang maiwasan natin ang anumang disgrasya. 1/2 na tubo ang gagamitin natin sa paggawa ng gate na naka-miter cut ang bawat kanto nito. Marami kasing nagtatanong sa akin kung paano ko tinutugma yung pag-miter cut ng tubo dahil marami kasing nahihirapan kung paano gumawa ng gate na naka-miter cut yung tubo. Kaya sa video natin ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano gawin ito. Nagputol tayo ng dalawang 30 inches na tubo at dalawang 28 inches na tubo at ima-miter cut natin ito para sa gate na gagawin natin. 30 by 28 inches ang sukat ng gate na gagawin natin kasi para ito sa kulungan ng baboy. Matapos nating putulin yung mga tubo ay ima-miter cut na natin ito. Gagamit tayo ng kahoy dito bilang sandalan upang hindi tayo mahirapan sa pag-miter cut ng mga tubo. Gamit tayo ng eskwala dito dahil 45 degrees yung cut ng miter cut na gagawin natin. Ang teknik ko naman upang magkatugma ang pag-miter cut ng dalawang side ng tubo ay isang side muna ng tubo ang ima-miter cut ko. Naka 45 degrees ang pag-miter cut ko dito ng tubo upang maging 90 degrees yung kanto ng bawat side ng gate na gagawin natin. Bawat tubo ay isang side muna ang ima-miter cut natin ng 45 degrees. Saka na natin ima-miter cut yung isang side pag i-welding na natin ito. Mas maganda kasi na paisa-isa ang pag-miter cut natin upang siguradong magkatugma yung pag-miter cut natin sa bawat side. Yan guys, na miter cut ko na ng 45 degrees yung tig-isang side ng apat na tubo at pwede na nating i-welding ito. Kung napapansin nyo guys, ay isang side lang muna ng tubo yung miter cut natin upang hindi tayo mahirapan sa pag-miter join nito at siguradong magkatugma yung miter cut natin. Mag-ingat nga pala kayo sa mga maliliit na ritaso ng tubo na katulad nito kasi sobrang tulis nito. 60 by 13 ang welding rod na gagamitin natin dito at Nihon Weld ang brand nito.
Yan guys, magwi-welding na tayo. Gagamit tayo ng auto-darkening mask at gloves upang maiwasan natin na masunog yung mukha natin at mapaso tayo. I-welding na natin yung 28 inches na tubo sa 38 inches na tubo na naka-right angle. Na-miter cut na kasi natin ito ng 45 degrees kaya magiging 90 degrees yung kanto ng gate na gagawin natin. Yan guys, na-welding na natin yung dalawang tubo at naging 90 degrees na yung kanto niya. Ngayon naman, yung isang side naman ng tubo yung ima-miter cut natin ng 45 degrees. At nang matapos natin i-miter cut ito ng 45 degrees, ay kukunik na natin ito sa isang tubo. Yan guys, na-welding na natin siya ng naka-miter join. Ngayon naman, yung isang side naman yung ima-miter cut natin ng 45 degrees upang mabuo na natin yung frame ng gate natin. Yan guys, na-miter cut na natin yung dalawang tubo. Ngayon naman, ikukunik na natin yung isa pang tubo.
At nang matapos natin i-connect yung isang side ng tubo, ay ma-miter cut na natin yung isa pang side ng tubo upang makunik na natin ito at mabuo na natin yung frame ng gate na gagawin natin. Yan guys, nakunik na natin yung bawat side ng tubo na naka-miter cut. Ngayon naman, i-check na natin yung angle. Dapat naka 90 degrees ito upang ma-full weld natin ito at mag-grinder. Nang i-check ko ay naka 90 degrees naman ang bawat kanto, kaya pwede na natin itong i-full weld at i-grinder. Yan guys, na full weld at na-grinder ko na at napakaganda talaga ng resulta. Ganun lang ang teknik ng pag-miter cut ng tubo upang siguradong magkatugma ang pag-miter join ng tubo ng gate na gagawin nyo. Sana naman ay may natutunan kayo sa ginawa kong video kung paano ang pag-miter cut ng tubo upang siguradong magkatugma ang pag-miter joint nito. At maraming maraming salamat sa panonood ng mga video ko guys, and please like and subscribe to our YouTube channel para updated kayo sa mga panibago nating video. Maraming salamat po!